Kabochay, pinasok tayo ng magnanakaw. Tayo ay pinasok ng magnanakaw. Mabuti. Kalapati lang yung tinarget. Alaga ko lang. Naglimlim na yung ating manok. Ito, nakawin niya. Pasukin niyo ito. Yan, pasukin niyo yan ha. Patay ilaw. Patay ilaw. Dito tayo sa second floor. Yan. Buti hindi pinasok yung kwarto. Patay ako ito pag pinasok ang kwarto. Kasi nandito yung grinder. Yan, grinder nandito. Buti hindi pinasok. Kalapati lang target. Huwag natin buksan kasi magulo yung ano ko. Magulo yung kwarto ko. Yan, tama silip lang. Magulo yung kwarto ko eh. Tama kalat. Dito na paglinis. Ayan. Dito tayo sa third floor. Dito yung ating alaga. Ayan. Ito yung mga alaga natin. Ito yung ating palahi. Ngayon, dito. Pares nito, blue bar. Nakatali yan siya, oh, nakatali. Tinanggal tali, oh. Milak na. Nakatali pa. Tinangay ang blue bar. Ito, ganun din. Milak na. Nakatali pa. Tinanggal yung tali. Kinuha yung pares nito na red bar. Yan, walang tali yan eh. Yan po. Tingin ko dito dumaan yun. Walang ibang dadaanan kundi dito lang. Yan. Apak dito. Yan, dito dumaan yun. Walang ibang dadaanan kundi dyan. Ayan, dyan lang. Yan sa rooftop nila. O, diba? Oh, may mga red horse pa. Wala ibang nadaanan kundi dyan lang. Dito dumaan yun, oh. Yung magnanakaw. Kalapati lang yung target. Tinangay ang aking alagang kalapati. Wala ibang daan. Diyan talaga ang daan nun. Magnanakaw na yun. Sa bahay na yan. Kung dito naman, eh, pwede dito rin. Pwede dyan din sa bubong na yan. Pero tingin ko dito talaga sa bahay na to. Paano ka dadaan dito? Oh, ito yung harapan. Makakadaan ka ba dyan?
Diba? Pamasko ko na sa'yo yan. Kung sino ka mang magnanakaw na kapitbahay ka. Nilibot ko na yung area. Nilibot ko yan. Hinanap natin yung ibon. Wala tayong nakita. Siyempre, magtatago na yon. May magnanakaw bang magpapakita? Malamang nagtago na. Pamasko ko na sa'yo yung dalawang kalapati ko. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Ayun na. Oh, pati itlog ninakaw. May itlog to eh, oh. Pati itlog ninakaw. Nawala itlog. Good luck sa magnanakaw na yun. Ang ating bulik. Sweater. Doom. Doom bulik. Kailan ka mangingitlog? Nantay kong itlog mo. O, anong nangyari sa paa mo? Bakit naging piki? Maayos ka, lakad mo. Hindi ka naman piki. O, presyohan nyo na. Baka manakaw pa. Yung hindi tayo talo. O, yung ating bulik. Yung ama nito may panalo na. Yung bulik na yan. Nabenta ko ng 2.5 yung ama niyan. May isang panalo na. Noong November. November 1. Bali may palahi na ako nito. Nandun sa baba. Yung naglimlim. Lima lang itlog. Sana mapisa yung lima yun. Sana mapisa yung limang itlog.